Welcome back mga sir, mga boss. May gagawin tayong Sakura 50, ay hindi, 302 lang pala to, 302 US. Ang problema nito, parang ato-ata, namamatay ang relay at saka basag yung tunog. Pansin nyo, kalas-kalas na siya mga boss. Kasi diniIY na to ng may-ari. Sabi nga niya, ginaya niya na yung nasa video ko, hinugasan din niya yung board, tapos nagpalit siya ng mga potentiometer, volume, yan. Kaya lang ang problema talaga, hindi malinaw yung tunog or namamatay daw yung relay. Subukan natin, ipambalik natin yung connection tapos subukan natin para matesting natin kung ano nangyari dito. So saglit lang, ilagay muna natin tong ano. Kinabit ko na yung mga jack, yung mga connection, mga connector ba, yan. Okay na. Tapos nagkabit ako ng isang speaker, ayan yung speaker natin yan. Tapos kinabit natin sa tape. Ang problema, ayaw din tumunog. Ayan, gumagana yung relay. Patayin natin. Oh. Ayan. Gumagana yung relay, binovoluman ko, walang sounds. Kahit ilipat ko dito, wala pareho. So check natin, i-audio trace nga natin yung ano nito. Yung tawag dito, yung pinaka ano niya. Kung may pumapasok na audio signal dito sa pinaka output niya na. Asan ba output nito? So kalasin muna natin to para malaman natin. At napansin ko din dito yung kulay nitong ano, mainit ah. Iba na yung kulay nitong dalawang resistor kumpara dito sa dalawa. So ito ay para sa isang channel, ito naman para sa isa. So ito fresh na fresh pa, ito naman mukhang hindi na. So i-check din natin yan. Tingnan muna natin yung ano, yung circuit board sa ilalim. Baka may hindi pa naikabit yan or ano, kaya hindi tumutunog. So ito na yung board niya, medyo na-tampered na rin pala oh, tuklap-tuklap na oh. Kawawa na to. So hopeless na to pag ano, hindi na ito ganong masasalba. Check na lang natin dito kung saan tumatakbo yung para sa signal. Ito yung pinaka connector niya. Isa-isa natin. So ito yung para sa signal na isa. Tapos ito naman sa isa. So mag-inject tayo dito ng audio tracer para malaman natin kung ano, kung may signal na dumadaloy dyan. Okay, lagay natin dito yung ano, cellphone natin. Ayan. Tapos kakabit ko lang itong pang audio trace ko.
Yan. Tapos ito, iipit natin sa ground. Saan ba? Dito na lang. Try ko nga dito sa ano kung may ano. Okay, power on ko na. Tapos volume natin. Wala. So dito pa lang sa ano, wala nang audio na dumadaloy. So dito naman sa output meron. Yan. Tapos yung galing naman dito, papunta dito sa ano, ititrace natin. Basta galing dito sa ano, dito sa harapan, sa may tone, wala tayong mache-check dyan na audio. So hindi natin malaman bakit wala. Bago tayo mag-troubleshoot dito, kailangan mapa-audio muna natin dito. Bakit ba walang audio yan dyan? So dito, baybayin natin. Pang volume na to. Ay, mga boss, sukatan pala natin ng supply muna. Para sigurado. Baka mamaya, ano eh, kulang ng supply kaya hindi gumagana. Ano ba supply nito? Ito. Wala to ah. Ito, meron isa. Ay, teka lang, hindi nyo pala kita dito sa tester. Ayan. Ayan yung tester natin. Yan natin yan. So, lagay natin ito sa ground. Tapos, sukatan natin. Merong 12. Ayan o, 12. Sunod. Ay, dumikit. 11. Ground. Tapos, 5 volts. So, merong supply. So, bakit wala? Bakit wala dito sa ano? So, dito hanapin natin yung supply dito kung asan. Ito, ayun dito. Itong dalawa. Merong 12. Ayan. Hindi kita ng ano dito. Ano. Ilagay nga natin ito sa tamang ano. Ay. Yan yung parte ng troubleshooting. Mag-voltage peaking muna. 12. Ayan. Sunod naman ay 11. So, ang sinusukat ko ay dito. Para ano natin, matrace natin kung saan tayo mag-check ng signal. So, mag-inject tayo dito ng audio tracer. Wala. Meron itong isa.
So meron. Pagdating dito sa ano, pagdating dito, nawala sila. So kakalasin muna natin tong ano para ma-check natin. Saglit lang, parang mahaba na yung video na. Na-check na natin na itong input, ito kasing linya na to galing sa volume. Meron tayo nasusukat na audio. Yan. Volume natin para ano, sagad na. Yan. Sagad natin yung volume. Yan. Hanggang dito yan. Tatakbo yan dito. Yan. Kaya lang, pagdating naman dito sa output, ito na yung pinaka-output niya. Wala na. Saan naman to galing? So, ayan yung dalawang yan, oh. Tatakbo dito yan. Dito. Tapos yung isa naman. Dito rin. Yan. So, wala tayong masukat. Papunta naman yan dito. Sa ilalim. So, dumaan siya ng ano, potentiometer. Tapos, IC. So, yung potentiometer bagong palit naman at wala naman tayo nakitang problema. Yung IC, subukan muna nating palitan yung dalawa para maka move on tayo. Maghanap muna ako ng pamalit kasi mukhang iba yung number nito eh. 0820. So, tingnan natin kung pwede dyan yung 4558. Okay, so yung original niya na IC ay ito. 082.
Surprise ko ni Mama. May surprise Mama chicken.
Okay. 082D. Ano, dumating yung anak ko. Yan. Tapos, nagpalit tayo ng dalawang IC. Ang pinalit natin ay 4558. Ito din 4558. Kasi wala tayong masukat dito na audio. So, subukan na natin kung meron na. Ito yun. Naka-on na ba? Volume natin. Ayan, naka-ano. Sukatin na natin. Ayun, meron na. So, meron na siya dito. Angat natin yung camera. Subukan nating injikan tong ano, yung pinaka nandito yung tabunan lang natin baka masakit na. Kung may tunog na. Okay. Eh, meron na.
Meron na. So, hindi lang pala nadali ni customer yung nadi-DIY. Dalawang IC ang problema. So, yung mga kalawang dyan, papalitan na lang natin. Pero tumutunog na siya ngayon. Babaan ko yung volume. Kasi bumubulusok yung ano eh. Bumubulusok yung ano. Napakahalaga talaga mga boss kung meron kayong audio tracer. Kasi pag may audio tracer, huli agad yung sira kung saan ka banda magpupokus. Ayan o. Yan. Yan. Volume natin pareho. Okay na. So, ano susunod na gagawin? Ituloy na lang natin to sa pagpalit ng mga kinalawang na piyesa. May mga konting kalawang pa rito, palitan na lang natin. Para, ano, yan, may mga, ito mga jumper lang naman. Palitan na lang natin yung mga jumper. Itong resistor na to, 220. Tingnan ko kung may pamalit ako nito. Tapos palitan lang natin. Tapos itong mga capacitor na ano, na, ay, hindi mo pala kita, no? Ayan. So, try ko kung may 220 pa ako dyan na pwedeng pamalit dito. O kaya, papalitan ko lang sa may-ari kasi wala akong stock. Tapos itong dalawang capacitor. Okay? So, palitan ko lang muna itong mga jumper. Tapos, takpan na natin to. Yun lang, hindi nadali ng customer kasi wala na siyang audio tracer o kulang pa yung experience niya sa ano. So, hindi lahat talaga ng mapapanood mo sa YouTube ay pwede mo nang gayahin at makukuha mo din agad. Ika nga na sinasabi ko, yung kaalaman hindi naman maipapasa ng instant. Pwede kayong bigyan ng tips, pero yung buong naging nakaalaman ng isang technician, hindi nyo makukopya lahat yun kahit manood kayo sa vlog. Bakit kamo? Kasi yung experience ay hindi naman nadadownload yan sa utak ng tao. Iginigain yan sa haba ng panahon na binubuno ng isang technician. Nagigain yan. So sa haba ng working experience, magigain mo yan. Hindi mo yan magigain in a instant na nanood ka lang, katulad ka na agad ng pinanood mo. Parang ganun lang kasimple yun. Mga boss. So palitan ko ng kinalawang dyan din. Takpan ko na. Kasi inform ko na yung may-ari. So, napalitan na natin dito. Ito yung mga pinagpalitan natin yan. Resistor, mga jumper, at saka apat na capacitor. Yung gumagana pa naman yan. Pinalitan ko na for security or para hindi na mandamay pa. Pero yung dalawang 220 ohms, sabihan ko na lang yung may-ari niyan kasi wala akong available. Pag ano, kasi marunong naman siya maghinang, palitan niya lang pag bumigay na. Kasi baka malapit nang masira yan. Pero sa ngayon, okay na siya. Ayan.
So ayos na. Pinatugtog ko na to kanina, tapos tinonilyo ko, binalik ko na dito yung mga pihitan. So yari na siya. So bukas usap na lang kami ng may-ari.